So ito, may panibagong problema po para sa kampo ni Vice President Sara Duterte. O nireport po ngayon sa balita, kasong plunder, inuumang versus VP Sara kung hindi maipaliwanag ang ginastos na 112.5 million confidential fund ng DepEd. O, posibleng irekomenda ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagsasampa ng kasong plunder laban kay VP Sara kung mabibigo itong mapaipaliwanag ang pinagkagastusan ng 112.5 million na Confi Fund na in-encash ng kanyang malapit na tauhan. Ayon kay Senior Deputy Speaker Pampanga Congressman Aurelio Gonzales Jr., mahalaga na malaman kung papaano ginastos ang Confi Funds ng DepEd noong 2023. Pera ito ng taong bayan at kailangan nating tiyakin na ito ay nagamit ng tama. Kung ang Vice Presidente bilang pinuno ng DepEd noong panahong iyon ay hindi makapagbigay ng malinaw at sapat na paliwanag kung paano ginamit ang perang ito, tungkulin naman namin na ituloy ang kinakailangang mga legal na hakbang kabilang ang kasong plunder upang maprotektahan ang interes ng publiko. Yon, sa pagdinig ng House Committee on Good Government noong October 17, na isawalat ang ginawang pag-withdraw ng noon nung DepEd Disbursing Officer si Edward Fajarda ng tag 37.5 million pesos sa tatlong okasyon noong 2023. Sa pagtatanong ni Gonzales, kinumpirma ni USEC for Finance Annalyn Sevilla na tatlong tseke ang ibinigay kay Fajarda at siya umano nagpapalit nito sa Land Bank at nagdala ng pera. Sinabi ni Sevilla na bilang USEC for Finance, limitado lamang ang pagproseso ng pondo ang kanyang trabaho at hindi saklaw ang pagbabantay kung saan gagastusin. O napaisip naman ni Gonzales kung papaano dinala ni Fajarda ang 37 million sa tatlong okasyon. Mabigat-bigat po ito, yun nga yung sinabi niya. O, at saan ginamit itong mga pondong ito? Kung hindi maipaliwanag ang paggamit ng 112 million, we have no choice but to consider recommending the filing of a plunder case. Ayan. So medyo mabigat-bigat yan. Eh, mabigat-bigat na mangyayari dyan kapag tinuloy po. Of course, yung presidente ang may immunity from mga kaso. Kailangan hintayin na siya ay bumaba sa posisyon bago siya makasuhan. Pero ang VP, ang mga senador at iba pang mga public officials ay meron pong pwede pong kasuhan ng ganyan. Kaya yan ang posibleng kaharapin ni VP Sara kung hindi niya ma-explain itong 112 million. Eh?
So sa akin lang ha, eto lang, sasabihin ng kampo ng mga DDS, eh bakit nung si Leni noon nung nakaupo, 'di ba? Hindi naman ginaganyan, hindi naman ang tawag dito, hindi naman sinusubukang i-impeach, hindi naman kinakasuhan, hindi naman well, si VP Leni, mahirap talagang kasuhan ng plunder kasi maayos yung kanyang <laughs> mga finances. Parating highest grade from COA yung nakukuha ng kanyang opisina. Parating nasa tama at walang kinukurakot. Kasi yun nga, nababantayan ng maayos ng COA, maayos yung kanilang filing. Pag walang kinukurakot, wala kang pwedeng ikasong plunder. So ganun lang kasimple yung nangyari noon kay VP Leni Robredo nung siya yung Vice President, 'di ba? Ang problema kasi dito, eh si Leni hindi nakasuhan noon, pero yung mga kakampi ng nakaraang administrasyon, ang daming mga kaso, 'di ba? Si Leila de Lima, o nakasuhan tungkol sa mga drugs, si yung sa Rappler, si Maria Ressa, kung anong kaso yung mga final na ganon. Diba? Ang sinasabi ng mga DDS noon, kung wala ka namang ginawang kasalanan, kung wala ka namang ginawa na illegal at ikaw ay inosente, di wala kang dapat ikatakot sa kahit na anumang kaso. O, yun naman yung punto dito, kung wala namang ginawang irregular ang Office of the Vice President doon sa 112 million na confidential funds na yan, diba? At nagamit naman yan sa tamang paraan, no? Kung di ko maisip kung paano, kung nagamit yan sa maayos at hindi kinurakot, di ba? Eh di sana wala silang dapat ikatakot, wala silang dapat ano, harapin nila yung kaso at magtiwala sila sa ating korte, di ba? Sabi nga nila, tumatakbo naman yung ating justice system, kailangan magtiwala sa ating justice system at hayaang tumakbo yung pong investigasyon tungkol po dito. Pero yun nga, kasi nahanapan po ng mga irregularidad, kung talagang walang illegal o irregular doon sa paggastos ng OVP, dapat madaling napapaliwanag sa mga congressional hearings eh. Pero ano ang ginagawa ni VP Sara? Kasi kung totoong regular na transaksyon ito, regular na proyekto ito, regular na gastos ito, 'di ba? Wala kang dapat ikatakot eh. Sasagutin mo lang ng diretso. Magte-take ka ng oath doon sa iyong ano, sa iyong hearing. Sasagutin mo kahit yun yun eh, kahit gaano ka pag-initan ng mga kongresista, kung maayos ang inyong finances at hindi ka nangungurakot, di ba? Masasagot mo yan ng maayos. Kahit abutin kayo ng 24 oras, puro katanungan, masasagot mo yan. Kahit hanapan ka ng hanapan ng butas, masasagot mo yan kapag wala kang ginagawa na korupsyon at wala kang ginagawa na kahit na anumang illegal. Di ba? Pero ngayon, sasabihin, harassment, harassment. Pero the thing is, kahit sino naman ang nakaupo, okay? Kahit si Duterte, kahit si PNoy, si Arroyo, merong mga nasa kongreso na pag-iinitan ka, na kumbaga aano sa'yo, Na talagang ko-questioning ka. Hindi mo pwedeng sabihin na politika-politika eh. Kasi responsibilidad nila sa taong bayan na alagaan yung pera nito. In the same way na merong mga alegasyon ngayon na may mga korupsyon ngayong panahon ni PBBM, di ba? Dapat ding kung meron talagang nagnanakaw ngayon sa panahon ngayon, dapat ding managot po 'yon. Wala po tayong sacred cow dito. Kung galit ka sa korupsyon na sinasabi mong nangyayari ngayon, 'di ba? May sinasabi ka na flood control, nagagalit ka, may corruption daw diyan. Eh dapat galit ka din dun sa questionable, dun kay Pulong na 51 billion. Pero kung namimili ka kung saan ka nagagalit, di ba? Hindi naman ano 'yon. Eh tayo, wala tayong tinitingnan dito. Kahit korupsyon nung panahon ni Pangulong Duterte, kahit korupsyon sa administrasyon ni PBBM, hindi tayo agree dyan. Mali yan. Kailangan imbestigahan <laughs> yan. Hindi naman din tayo yung magde-decide dyan. Hindi din naman ako ang magsasabi dyan na guilty si Sara o ano. Korte ang magsasabi dyan. Ang punto lang natin, eh masyadong defensive ito pong kampo ni VP Sara. At harapin na lang yung kaso. Binigyan sila ng chance ang mag-explain ng maayos. Pero anong ginawa ni VP Sara? Inaway niya yung mga kongresista. 'Di ba? Ayaw niyang mag-oath, ayaw niya magsumpa, 'di ba? Binigyan sila ng chance mag-explain. O ngayon, umabot sa punto ngayon, o sa korte sila magpapaliwanag ngayon. Tingnan po natin, 'di ba? I'm not the one na quick to judge, pero medyo kahina-hinala nga. She will be given an opportunity sa korte para po sabihin kung siya po ay guilty o hindi sa kasong plunder. At mabigat po 'yan, plunder po 'yan. So, ayun. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.